Paano pantay-pantayin itong papel. Ganyan, ganyan oh, na papel. Oh. Ito'y wala sa ating eskwelahan dati. Ngayon ituturo ko sa inyo kung paano. Kuha tayo ng pakunti-kunti. Yung kaya natin na mabalasa. Tapos lagyan natin ng hangin na pag ganun. Pa-slide yung hawak, hangin. Ayan. Tapos, igano natin. Yan, yan. Lagyan ng hangin. Hmm, pantay na siya. Oh. Hmm. Mamaya ipakita ko pa sa inyo kung yung forma niya. Ayan. Ayan, hindi yan pantay-pantay, oh. Hindi yan pantay-pantay. Lagyan natin ng hangin ganito paghawak. Parang i-slide mo yung kamay paghawak pag ganun. May hangin na yan. Tapos itaktak, ganun. Wala ito sa eskwelahan natin mga kaberks. Hmm, pantay. Ayan. Yung paghawak mo, pag ganun, pa-slide. Para ma pasukan siya ng hangin. Ayan. Hangin na yan. Tapos itaktak. Ayan, taktak. Ito na yung resulta niya mga kaberks. Oh, pantay na siya. Oh. Ayan, pantay na.